Sa Caloocan, Malabon, Navotas at Valenzuela naman, hangin din at hindi baha ang pinakapinoblema. Pinabagsak ng ihip nito ang isang pader sa Valenzuela, isa patay. Saksi si Ivan Mayrina.
Sa gitna ng masungit na panahon, doble trahedya sa Valenzuela. Gumuho ang isang pader kasabay ng sumiklab na sunog sa isang bahay. Ang twenty-seven anyos na si Jacqueline Sumampong na inaapula noon ng apoy, nabagsakan ng pader. Patay na na ma-recover siya ng mga tauhan ng B F P at Valenzuela Rescue. Sa barangay Bagong Bayan North sa kalapit na Navotas, nasaksihan ko kung paano naging tila papel ang mga yero dahil sa malakas na hangin. Ang mga bahay na gawa sa light materials tulad ng plywood, nilipad. Nagmistulang basang sisiw ang mga residenteng ayaw lumikas. Wala ho kayong balak lumikas.
Eh, mamaya na ho eh, kasi hindi namin maiwan eh, yung mga gamit eh.
Kasabay naman ng high tide, lumaki ang alon ng katapat naman Manila Bay. Binaha ang barangay Daang Hari, pero ang mga residente hindi pa rin tuluyang lumisan.
Kung hindi na talaga kaya talaga mamaya kung ano nang mangyayari, bahala na siguro babalik na rin kami sa eskwelahan. Tingnan mo may mga aso, may mga aso, may mga hayop. Na ano naman kami iwanan?
Malakas din ang hangin sa Malabon. Ang puwersa nito nagpahirap sa pag-usad ng mga sasakyan. Alas otso po ng umaga, nandito tayo sa gilid ng Malabon City Hall. Nakikita natin ang napakalakas na bugso ng hangin. Maraming mga nagliliparang yero, mga sanga ng puno, at maging yung mga jeep. Nakikita niyo po yung hood ng jeep na yon, halos itinutulak na ng hangin. Ang motor na ito itinumba ng malakas sa hangin. Ang mga nakabisikleta napilitang maglakad muna. Wala ring panama sa hangin ng mga bakal at konkreto sa Caloocan. Bumigay ang arko ito sa Barangay twenty-eight sa Dagat-Dagatan. Ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.